Sa ngayon, par, kaysa nakaraan.
Yan, dua, dua, dua.
Dito pa, hintay mo rito pa.
Wala, Noy, wala.
Dito ka pa.
Wala.
Wala, wala. Sige, sige. Dito ka sa kabila.
Yan, dalawa, dalawa. Dalawa. Kabilaan, Noy.
Okay. Ayun oh.
Kabilaan.
Ayan mo yan.
Ayan.
Oh.
Noy. Dira, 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 dira.
Saglit lang, Mon. Dandan lang. Kasi marami, Mon.
Help, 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 bro. Help, I think. There, there, there.
Bro, bro, this one, this one.
No problem, no problem. It will go in there. There, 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 there.
Saglit, Mon. Saglit, Mon.
There, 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 bro.
Saglit lang.
There, there.
Pag mo din.
Bro, bro. Take this one, bro.
Ano,
This one, this one.
na, nay.
Kahit sa isa lang sana.
Na, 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 na. Lang. Meron.
Pero, dito ka, pero sa kabila. Para matapon ko.
Ito po ng bayan?
Oo.
Noy, dako, noy, noy.
Wala.
Ha?
Lipat ka, par. Lipat ka. Lipat ka dito sa kabila.
Na, noy, noy.
Huwag mo na isara. Kahit nakabukas lang yun. Hindi yan man.
Na.
Yan. Come. Taal.
Maganda, maganda.
Na, noy, isa pa.
Sige.
Sige, sige, sige. Come on, come on, come on. Yeah.
Sige, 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 sige.
Sige, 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 sige.
Tumalon.
Come on, pare.
Ay.
Mashallah, mashallah.
Na, noy. Sa pre.
Ha?
Sa pre ako kapitan.
Buhay na, buhay. Hayaan mo na.